Magandang araw mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Yung video topic ulit natin dito, bali yung Ace LX18, magsa-sound check tayo with mid-high. Sa connection ko dito, napakadali lamang ng connection na ito. Bali nakalink lamang yung amplifier na Joson dito sa Ace LX18. Mixer lamang yung gagamitin ko dito para makontrol natin yung dalawang amplifier na ito. So ito yung connection ko dito, nakalink ang Joson na amplifier dito sa Ace LX18. Yan yung kagandahan dito sa mga power amp na merong link. Tapos yung input ng LX18 papunta na yan dito sa mixer. Bali, dalawang passive speakers yung gagamitin ko dito. Tapos yung pang sub natin yung Live Pro 12 na 1000 watts. Yung ganitong connection, bagay na bagay ito sa mga baguhan, sa mga nagsisimula pa lamang sa pagbuo ng isang mini sound. So mga boss idol, magsimula na tayo sa sound check natin dito. Bali battle mix ulit yung gagamitin ko para hindi copyright. Mag-play lang ako dito ng music. Shout out kay DJ Raycobs.
Ay, buhi mo to aw. Tunugan.
So ayan mga ka-sounds, yung ating sound setup. Napakaganda ng tunog ah.
This is DJ Raycobs exclusive. Battle Mix activate.
Ito yung pang mid natin, tinanggal ko yung pang mid. Ito naman yung pang sub, yung Ace LX18. So separated yan yung ano, yung kanyang frequency. Lagyan ko na dito ng ano ng pang mid high.
Ay, buhi mo to aw. Tunugan.
This is DJ Raycobs exclusive. Battle Mix activate.
Minimal volume pa lang yan mga boss ah. Dagdag ako sa volume.
DJ Raycobs.
Battle Mix activated.
DJ Raycobs.
Ganda ng tunog mga boss, ganda. Second sound check tayo dito mga sounds. Bali ginagamit ko dito yung remix ni DJ Raycobs dahil dito sigurado tayo na hindi tayo copyright. So mag-play ako ng music dito ulit. DJ Raycobs ulit ito mga boss.
This is DJ Raycobs exclusive.
Visayas Beats Production.
Battle mode activated. Get the beat out. Drop it.
This is DJ Raycobs exclusive.
Visayas Beats Production.
Stai tranquillo.
Battle mode activated. Get the beat out.
Drop it.
So mga kasounds, hanggang dito na lang yung video topic natin dito sa ating Ace LX18. So abangan nyo na lang ulit yung ating sound check dito. Pag nag-okay na mga boss, isa-sound check ko ito sa labas dahil sa hanggang ngayon patuloy pa rin yung ulan dito. Bali abangan nyo na lang din yung sound check dito sa bridge mode. Yan yung full setup, lalagyan natin siya ng ano, gagamitin ulit natin ito sa mga sound check sa mga susunod. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasound.
Double bass activate.
Ito yung pang mid natin, tinanggal ko yung pang mid. Ito naman yung pang sub, yung Ace LX18. So separated yan yung ano, yung kanyang frequency. Lagyan ko na dito ng ano, ng pang mid high.